Natin, sayang, dalawa pa.
Oh, saglit lang, mag maghanap buhay ako.
Ay, meron na talaga dito kayo sa bawal ko ng Bravo.
Gang, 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 gang. Ble, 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 ble.
Kita mo to? Kita mo to?
Ay, sorry, sorry, welcome.
Oy, wag mo na magulo yung malalaki mag ano dyan ah, saglit lang ha.
Analisa. Ayan! Ano, ano, ano?
Analisa pa yung pangalan ko.
Ano malalaki ako?
Ako.
Dalawang pila yan.
Alam ko malalaki na.
Bravo biscuit.
Ah, ako daw ni mama ko. Thank you, Bravo Biscuit.
Hindi. Plus, plus one plus three plus four.
Plus lang yan, mabilis lang. O, mag ilan?
Nanay, kanino to ba?
Ito.
Ay, May spelling bee dapat.
One, two, three, four, five.
Dalawa na sa kanya. Sa'yo yan, sa'yo yan. Bakit dalawa?
Yo.
Sa'yo yan!
Oo, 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 oo.
Nakasagot siya ng mami, di ba?
Oh, tata.
I love you, mami. Sino nagbigay sa kanya?
Oh, mm.
Ate Ibon.
Kasi dalawang sagot niya.
Oh, di ba? Ano nga yan? Doon yan, oh.
Nakadalawa akong sagot.
Ay, kaya naman pala nawala yung
O, pag dalawa.
Nakatama ako ng dalawa
isa.
Ano sa'yo?
sagot. Di ba nakadalawa kami ng sagot?
Akin yan, sarap yung ganyan ko eh, sa Bravo. Yung Bravo bis.
Uy, makinig kapag may bibili para, ano. Ay, pag may bibili, wag maingay.
Next, tignan mo, lahat nakagoma yung pera.
Lagay ko muna dito yung pagkain ko.
What?
Sino mo kuha dito?
Yung bigay sa akin ng mama ko.
Umiyak ako.
Ano?
Yung bigay mo sa Ay, huwag ka dyan, Loleng! Papangit.
Uy, kinain mo kahapon ah.
Oy, kay Liit yun! Ay, si kanino nga yun?
Magkano yan, may kuya?
Ayun o, kita na kayo yun o.
Hi!
Alam mo na.
Eh, ayun.
Ito sa akin ito kasi.
Sa akin to.
Pag di masyado bumali sa
Sa akin to. Makakatili na ako.
Break!
At sunod ng three,
Tabi, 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 tabi.
Ayan Uy, lagi ka nakaharang sa camera.
four. Sunod ng four, five. Sunod ng five, six, seven, eight,
Sunod ng six. Sunod na seven. Ay, ay, Sunod ng eight.
Ay, ang galing, ang galing mo ah.
Nine!
nine.
Marunong ka magmata. Ito ah.
Ito, ito, hindi pa. Ito, ito,
Ako,
Four.
hindi pa. Ikaw. Ikaw marunong ka na ba?
Ah, 4.35 bigyan mo. Sino yung next kay ano, kay Nathan?
Ito na lang.
Hindi!
Ikaw na, sige, ikaw na.
Yung kapatid ko lang, di pa
Ito yung next ni Ibon, oh!
Ayaw.